Paano natin masasabing matibay yung bahay?
Kasi ho yan, ala hong hollow block, purong simento, purong buhos lang po lahat.
Ah, puro buhos yan.
Oho, ala ho.
Walang ginamit na hollow block.
Ala ho, halos puro simento, kaya ho talagang matibay ho kahit ho bagyuhin. Ala hong problema.
Pagpasok mo dito sa bahay, lahat ng gamit baligtad at ang nakakabilib dito, pati yung bowl nakabaligtad. Grabe naman itong lugar na to, sobrang sulit sa ganda. Bukod sa magandang paliguan, meron pa rin tayong nakita ditong kuweba. Mga Kamindorayon T V, mula nga sa Imus ay naglakbay tayo ng halos one hundred forty kilometers para mapunta natin ang isa sa pinakamagandang pasyalan at paliguan dito nga sa may gitnang bahagi ng Luzon. Andito na tayo mga Kamindorayon T V sa bahaging ito ng Nueva Ecija. Maganda naman yung daan, kaya lang nakakakaba dito, nag-iisa tayo sa karsada. Bago nga natin ipagpatuloy yung ating ginagawang vlog para dun sa ating mga viewers at iba pang mga Kamindorayon T V na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa baba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa ating pang mga upcoming vlogs. Maraming salamat po. Bago nga tayo makapasok mismo dun sa lugar ng Minalungao ay kailangan nating magbayad ng one hundred pesos na entrance fee dito nga sa parang checkpoint na ito ng barangay. Ang atin munang gagawin ngayon mga Kamindorayon T V ay sisilipin muna natin ang isa sa pinakamagandang paliguan dito sa lugar. Bukod sa paliguan, meron din daw ditong kuweba, pero hindi na natin ito papasukin, ipapakita ko lang sa inyo. Kumuha na nga pala tayo dito ng guide para mapuntahan natin yung kuweba dahil hindi natin alam kung paano ang pumunta dun. Ate Nerissa, yung ating guide, papunta ka dito.
Sa may kuweba po.
Ano yung ating pupuntahan dito?
Dadaan po tayo sa rock formation, punta po tayo ng cave.
Rock Cave.
Yung grotto po, yung krus po natin ay hmm, sarado po kasi.
Sarado. Yung one thousand step.
Opo. Opo.
Okay lang yun kasi masyado mataas yun, you know?
Opo.
So yung kuweba, pwede natin pasukin.
Pwede naman po.
Oh. Itong tubig na to, bukod sa napapaliguan, ano yung gamit pa nito sa mga taga rito?
Kumukuha po kami diyan ng pangpaligo po, panglaba po, tapos po pandilig po sa mga halaman.
Ah, iniigib nyo.
Opo.
Pero yung mainom, dito rin kayo nakuha.
Hindi po.
Saan kayo nakuha? Meron.
Malayo po eh. Minsan po may nagde-deliver po ng mga mineral.
Ah, pe-, pero kung sakaling inumin, pwede rin naman.
Nagbabayad po doon. Um, pwede tao talaga.
Ah, okay. Sige, lapitan niya natin. Tingnan natin yung itsura ng quality ng tubig dito sa uh, Minalungao.
Yung ba pupuntahan natin doon, i ano, ah, hindi naman gaano malayo yung lakaran.
Hindi naman po, pero ingat lang po kasi po medyo madulas kasi po umulan eh.
So malinaw naman yung tubig. Anong tawag dito? Floating.
Yun po yung floating cottage natin, one, one, one po siya.
Ayun.
eight po yung capacity niya, apat na oras po. May free po siyang walong life vest.
one thousand one hundred pesos yung kanilang floating cottage. Sa walong tao, kumpleto na yung life vest.
Life vest po.
So pakita natin yung itsura ng cottage. Meron siyang bubong, tapos meron siyang kainan. Pang walong tao.
Opo.
Ano to, hihilahin papunta ron?
Dadalhin po siya sa may rock formation, sa pinakamagandang view po natin.
Pa- paano? Paano to? May, may motor?
Hindi po, may bangkero po tayo.
Paano?
May magsasagwan po, papunta po siya sa may rock formation.
Ah, ito sasagwanan lang to. Walang siyang makina.
Wala po.
Ah, okay. Okay, go na tayo dun sa ating pupuntahan. Bukod sa paliguan ay meron din tayong napansin ditong zipline at ayon nga dito sa ating guide, magbabayad tayo ng one hundred pesos back and forth na yun. Naglalakad na nga tayo dito mga Kamindorayon T V papunta dito sa hanging bridge at ayon nga dito sa ating guide, dito na natin makikita yung ganda ng paliguan ng Minalungao. Pero kapansin-pansin na yung ganda ng tubig dito nga sa Minalungao, tumbasan mo pa ng magandang rock formation. Sabi nila minsan hindi ganito kaganda ang kondisyon ng tubig.
Opo, pag po, kuwan siya, pag po umuulan sa bundok,
Pag umuulan sa bundok, ito.
lumalabo po siya. Opo.
Mm. So ayon dito sa ating guide na kasama, napakaswerte natin ngayong araw na ito dahil yung tubig napakaganda na kondisyon ngayon, berdeng-berde, dahil ito raw ay nagkukulay brown kapag ka tag-ulan at malakas ang ulan sa bundok.
Tag-ulan po.
Kaya swerte tayo ngayong araw na to. Sobrang sulit ang lugar na ito. Napakasarap maligo mga Kamindorayon T V. Napakalinaw, napaka-green ng tubig, napakaganda ng mga rock formation na makikita mo sa paligid. Wala ka nang hahanapin pa.
At ang maganda rito mga Kamindorayon T V, kapag kapupunta kayo, grupo kayo. Una, para hindi kayo lugi sa pag-rent dito sa floating cottages na ito dahil nga ito ang minimum ay walong piraso. Talaga na ulit ang inyong grupo, lalong-lalo na sa mga ganitong klase ng eksena. Shoutout nga pala sa ating Mindorayon Watch supplier na si Customized Watch Premium. Grabe, ang ganda ng tubig dun, oh. Oh. Bago nga natin marating ang kuweba ay kailangan natin dumaan dito sa ng bato. Kailangan natin mag-ingat dahil nga ngayon ay bagong ulan, madulas daanan. Ilaw ha. Ano? Kaya pa? At sa ating niyang paglalakad, napansin ko itong limatik na ito. Kailangan din natin mag-ingat dito.
Oh, ano to? May nakita pa tayong ganito. Makati. Pagkatapos ng halos labinlimang minutong lakaran ay narating din natin ang bungad ng kuweba. Kami Mindorayon T V, papakita ko lang sa inyo itong bungad nga ng kuweba at pagkatapos dito ay pupuntahan na natin yung ating pakay dito na baliktad na bahay na hindi rin naman ganong kalayuan dito sa lugar.
Disco, gobyerno.
Naibigay mo kay Kuya Marisa. Taga Mindoro ko, sir.
Yes. Ang ginagampanan nyo?
Ah, mga tour guide po kami dito sa loob ng cave.
Dito sa loob ng cave.
Cave po. Kami po ang nag-a-assist sa mga turista.
Mm.
Ah, ala po kami sweldo.
Magkano bayad sa inyo sa tour guide?
Ah, kung magkano po ang gustong ibigay ko sa loob po.
Ako, sa loob lang. Wala ka bang sasabihin sa ating mga turista? No?
Mga turista natin na mapupunta rito, maganda po ang cave natin. Meron po itong stalagmite, stalactite. Ah, may, ma may mga magaganda rock formation picture na sa loob.
Stalagmite. Sa loob.
Opo.
Pagka ano naman, halimbawa pumasok, kumpleto naman kayo ng ilaw.
Kompleto po kami. Dala po namin ang ilaw ng bahay namin. Ako po si Master, kung tawagin po ako rito.
Uh, si Master, hanapin niyo na lang si Master. Thank you. So mga Kamindorayon T V, pinuntahan nga natin yung bungad ng cave at kung sakali na pupunta kayo ng Minalungao, hindi lang paliligo yung ating pupuntahan dito, puntahan natin itong cave na binabantayan ni Kuya Master. Uh, wala silang hinihingi na eksaktong amount kung magkano lang yung inyong ibibigay. Pero siyempre, wag nyo namang lulugihin yung ating mga tour guide. Bigya, kasi wala naman silang sweldo rito, ito lang yung kanilang pinagkikitaan. Mga Kamindorayon T V, pagkatapos kong maipakita nga sa inyo itong Minalungao River at itong kuweba, ay pupuntahan na natin ang baliktad na bahay para naman maipakita at ma-explore natin kung anong meron sa loob. Baliktad din ba ang mga gamit sa loob? Yan ang ating aalamin. Isang magandang araw na naman sa inyo mga Kamindorayon T V, panibagong araw, panibagong vlog. Andito nga tayo sa gitnang bahagi ng Luzon at pinuntahan natin ang kakaibang istruktura ng bahay. Marami na tayong nakitang bahay pero kakaiba ang isang ito. At matatagpuan mo lang dito sa Sitio Minalungao, Gapan, Nueva Ecija. Tara, puntahan na natin.
Good morning, Mindorayon T V.
Morning po.
Ah, ano ang pangalan nyo?
Mariel po, Mariel Seba
Mariel. Dahil sa ikaw naman ang katiwala ng bahay, siguro mayroon ka namang nalalaman saan nakakuha ng idea o konsepto ang may-ari para magpatayo ng ganitong klase ng bahay.
Nakapasyal po siya sa ano, pagitan daw po ng U S at Canada, dun niya po namasyal sila sa isang baliktad na bahay po doon.
Mm-hmm.
Nagka-ideya po siya na magtayo siya dito ng kanyang sarili para po dagdag atraksyon sa Minalungao.
Itong bahay na to, di ba sa labas baligtad?
Opo.
Ano yung makikita natin sa loob?
Baligtad din po lahat ng gamit sa loob, opo.
Baligtad lahat ng gamit sa loob.
Opo.
Sa ngayon, ito, uh, open na o open na ba in public o hindi pa?
Hindi pa po siya hindi pa po siya totally open, pero nag tumatanggap po kami ng mga bisita pagka po ano.
Pagka may pumupunta.
Opo.
Ah, okay. So, ayon nga kay Ma'am Mariel, yung makikita natin sa loob ay hindi lang bahay yung baligtad. Lahat ng gamit na ating makikita ay baligtad. So, pwede natin pasukin.
Okey po.
Ah, tara, pasok tayo. Saan ang pasok natin dito, madam?
Dito po sa likod, baligtad sa baligtad din po.
Sa likod. So, ang papasukan natin, yung likod dahil nga baligtad, sa likod tayo dadaan.
Kabila. Dun po kayo mag-ano, dito sa taas.
Ayun.
Maulan po kasi parang may bagyo raw po.
So, bago natin, bago nga tayo pumasok sa loob dahil uh, malinis para ma-maintain yung kalinisan sa loob, kailangan natin maglagay nito sa loob ng ating sapatos.
Dito na po kayo magsuot.
Maulan ngayon, maputik pa, so kailangan natin talaga maglagay nito. Yun.
Welcome po sa ating bahay na baligtad.
Sa pagpasok pa lang natin dito mga Kamindorayon T V sa loob ng bahay ay talagang mapapansin nyo na lahat ng makikita nyong gamit ay nakabaligtad. Ultimong malaking rep ay baligtad. Nilang mga pambukas, pati yung mga pandikit, baligtad. Kasi naayon. Nakita mo yung cabinet nila, oh. Kita mo yung tubig. Pakita mo yung tubig.
Yun nga lang ang problema, huwag mong bubuksan. At siguradong dito ang bagsak. Talagang yung design lang talaga ng bahay, inayon dun sa pagkakabaligtad ng totoong bahay pagka nakatayo. Dito tayo.
Ito po yung ating pong dining set.
Hmm.
Nakabaligtad din po hanggang sa mga kubyertos, plato.
Ito mo. Itong plato, ito nakadikit to, no?
Opo.
Ay, grabe. Tignan mo naman, no?
Yung iba po, mga nakatornilyo, ito yung mga mabibigat.
<laughs> Talagang kahit talaga pag nandito ka, iingat ka talaga.
Opo, dahil baka matapakan yung mga ilaw.
<laughs> Pero napansin ko yung T V nyo, baligtad din eh, ano?
Opo, baligtad din po.
Oo, ito.
<laughs>
Ay, grabe, oh. Ayun. Pati ito, baligtad din. Ito yung sala set. Yan ang pwesto kapag ka nandun ka. Tapos ito nga yung dining table. Ito na yung T V kung mapapansin niyo yung kanyang mga cabinet at saka yung kanyang lutuan, nakabaligtad din. Pakita natin ito. Yung lutuan nila, nakabaligtad talaga. Yung mga gamit, yung mga utensil, yung mga rice cooker niya, yung mga baligtad lahat. Yung cabinet, kung mapapansin ninyo, parang hindi baligtad. Pero kapag ka binuksan niyo yung loob, ayun na, yung laman nakabaligtad. Ayan na. Kaya parang nakatagilid talaga sila. Ultimo yung remote ng remote ng aircon, nakabaligtad. Pati yung design niya ng pinduta, baligtad din talaga. Ano pa kaya yung hindi natin makikita hindi nakabaligtad dito? Wala na, lahat na nakabaligtad. Kaya kung mapapansin ninyo, yung pwesto ako dito, parang ang tayo ko, nakabaligtad yung tao dahil nga yung sala set saka yung dining niya, nakabaligtad. Ito yung ano, pinaka master.
Master's bed.
Ito yung master bed, bedroom nila. Ilaw, may mga pin light, may aircon, ah, ito yung laptop po. Ito working pa rin to.
Opo.
Buti naman yung laptop nila talagang working pa rin.
Mga, mga bago po yan.
Kabaligtad din yung laptop nila. Pati yung wifi, baligtad. Tingnan natin yung C R nila kung anong itsura. Ha? Ay grabe, nahanap ko yung bowl <laughs> sa taas. Ay yung bowl. Oh. Pwede pumasok?
Pwede po.
Mag-shower po kayo.
So nakikita mo, nakikita mo yung bowl, oh, kung paano nakadesign ng pabaligtad. Pati yung kanyang hilamusan.
Ito po yung ating children's room.
Ito yung children's room.
So, gumanon talaga kasi ano, baliktarin ko.
Ang luwagan din ano. Actually, itong bahay na ito, uh, for uh, tourist spot lang talaga.
Opo.
Hindi naman siya talaga pwedeng tirhan dahil wala namang hindi siya pwedeng tumulo.
Nakabaliktad po yung higaan.
Itong ating huling pinuntahang room na ito ay para sa mga bata. Kung mapapansin ninyo, yung yung design sa wall ay lahat ay baligtad. Isama mo na itong air purifier na ito, baligtad din. Oh, meron pa dito mamahalin mga sapatos na branded. Oh, nakabaligtad pa rin. Oh. So ayon dito kay ate, itong ating pinuntahang ito ay laundry area na kung mapapansin ninyo, pati yung kanyang washing machine ay baligtad. Pati yung makikita mo yung hanger nila baligtad din. Oh. Oh. Plantsahan.
So, naikwento po ng may-ari na kung paano ginawa.
Paano nagawa? Paano natin masasabing matibay yung bahay?
Kasi ho yan, alahong hollow block, purong simento, purong buhos lang po lahat ng...
Ah, puro buhos yan.
Aha, alahong...
Walang ginamit na hollow block.
Alaho, halos puro simento, kaya ho talagang matibay ho kahit ho bagyuhin.
Hmm.
Ala hong problema.
Napansin ko, nakita ko yung pinakambubong niya. Bubong talaga.
Aha.
Ah, saan naman napupunta yung tubig?
Ah, may, may, may sarili pong daanan ng tubig yan para ho hindi dun bumagsak yung tubig.
Dus.
May parang nilagay na tubo.
Mm. Para dun sa ating mga Kamindorayon T V at iba pang mga viewers na gustong bumisita dito nga sa bahay na baliktad na ito, meron po itong entrance na one thousand pesos at ngayong araw na ito ay nagbigay sila ng discount na fifty percent. So five hundred lang ang babayaran. Hindi ito katulad noong bahay sa bato na pinuntahan natin sa Batangas na donation lang ang kanilang hinihingi, walang specific amount. Magkaiba po sila.
Bago ko tapusin ang aking vlog ay nais ko munang i-shoutout ang mga bagong subscriber ng Mindorayon T V dito nga sa Minalungao, Gapan, Nueva Ecija.
Shout out Urbano family, Asuncion family, Nieto family.
Urbano family. Yun, no? Mga taga, taga Pangasinan yan, ma'am.
Yeah, si Bayan, uh, Heron from London. Tour guide.
Sa tingin nyo naman, ma'am, uh, sulit naman.
Yeah, it is. It is. It's really worth it.
Sulit.
Yeah, it's worth it.
Yun. Very, thank you. Thank you.
It's good, and we're gonna come back here.
Ah, okay, ma'am. Thank you, thank you.
It's really nice.
You are from, ano, ma'am?
London.
London.
Yeah, but I'm from Rosales.
Ah, Rosales. Shout out, ma'am. Thank you. May sumisigaw doon sa kabilang bandang yun na humingi ng ating sticker. Ang problema, hindi natin mabibigyan dahil nga nandun sila sa kabila. Tingnan natin kung paano nila makukuha, kung sila ba ilalangoy papunta dito sa akin. Oh, wala, walang mga kalangoy. Ayun, may naglakas ng loob na maglangoy, wala naman silang problema dahil sila ay mayroong life vest. Kaya, kaya. Kaya po. Ayos.
Thank you po.
Wala ka ba siya shout out?
Shout out po sa taga Santolan.
Santulan. Ikaw, bro.
Shoutout po sa pamilya ko!
<laughs>
Shout out kay S K J M.
Kuya, kuya.
Shout out kay S K J M, hindi kami didipot!
Sige, salamat. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Maraming salamat sa ating mga bagong subscriber ng Mindorayon T V. Saludo ko sa inyo. Lumangoy pa kayo papunta dito sa akin. Thank you. So mga Kamindorayon T V, tapos na nga ang ginawa natin pag-explore dito sa bahay na baliktad na matatagpuan mo lang dito sa Sitio Minalungao, Gapan, Nueva Ecija. Kung nagustuhan nyo ang aking vlog, paki-like, paki-share, and paki-subscribe na rin. Maraming salamat po.